Sabi nila, family bonding, pero puro pagse-cellphone naman ang ending. Sa wakas nga ay dumating na ang napakadaming pagkain. Wow! Pagsarapin, heto yung tinatawag nilang busog na walang gasto. Gusto sana naming mag-night swimming, kaso nga lang baka gabihin kami. So nga, di payanan latta natin napanan mi. Kamusta kayong lahat, aking mga friendship? Manong nyo si Q muling nagbabalik. Heto nga pala yung mga ganap nung araw ng Christmas ay este.
Sawsaw empa.
Dalang pakialamera nga ubingen. Heto nga po pala yung mga ganap nung gabi ng Christmas ay este nung Valentine's. Nagpunta nga pala kami sa may Cheese and Stock, kaso nga lang na-stock namin ang daming people of the Philippines. At syempre, pumunta nga rin pala kami sa Rios. Okay, saba, ganun at ganun pa rin. Ang next nga sunod naming pinuntahan, ang Kusina Trinidad. Okay, saba, ang mahal-mahal naman ng kanilang price. Buti pa dito sa Kusina Trinidad nagmamahal, eh sa'yo walang nagmamahal. Ay, <laughs> ba? Ang sunod nga naming pinuntahan ay dito sa may Sanchez, ay este sa may Sunset. Kaso nga lang gabi na nung pumunta kami, kaya ang lahat na ay nakaset. Awan tugaw min, okay, saba na mitinin. Kaya ang bagsak dito sa may Eagle's Nest. Bakit kaya tinawag na Eagle's Nest to? Eh wala naman akong nakikitang umok ng billit dito. Bakit nga ta apay kasjay? At sabi nga ng mga kasama namin, family bonding, pero ang ending, nagse-cellphone-cellphone lang naman silang lahat. Pagkatapos nga ng 30 minutes and 2 hours, heto na nga sa wakas, dumating na yung in-order nilang pagkain. At syempre mga beshi Wagnas ko, i-flex din natin ang mukha ng Manong nyo si Q yung agdadamo sa restaurant na to. Akala ko nga nung una, Jollibee yung napuntahan namin kasi naka-red yung nagsaserve sa amin. Syempre, i-flex nga rin pala natin ang bunsong kapatid nila Mrs. Eugenia alias Neneng. Pangbaket ngamin di nagan na isu nga pinalayawan da ti Neneng. At heto na nga, nakumpleto nang nai-serve yung mga pagkain na in-order nila. At makalipas nga ng 30 minutes and 1 hour, okay, saba, nabnabsog na kon ang sobra. Eto yung tinatawag nilang busog na walang gasto. Ay. <laughs> Pero teka muna, wait, paano magsubo ng inapoy ang bunso nila? Apay kasjay. Habang busy nga itong si Katrina na nagse-cellphone, i-flex nga rin pala natin ang Manong nyo si yung busog to the max. Grabe, ang sarap pala talaga nila dito sa Eagle's Nest. Ay, este, ang sarap pala talaga nilang magluto dito sa may Eagle's Nest. At habang nagbibideo ako dito, mga beshi Wagnas ko, kinukulit na naman ako ng ating aling kay Liit. May dumapong ang lamok sa balikat ng asawa ko. Gusto ko sanang tagbatin ito, kaso nga lang pasalamat kang lamok ka, hindi ko dala yung aking bunang. Naawa nga rin pala ako ng kaunti, baka may pamilya itong binubuhay, kaya sinipat ko na lang siya.
Na lang agbayad, tapos dumawat nak mang take out.
Uy, sana all, no? Malakas ang fighting spirit na magdawat ng pag-take outan. Eh, mas matindi naman tong isang to. Gusto niyang iyawid yung baso.
Ayun, guys.
Wait lang. Abay, dabaso mo naman to.
Ano dahil? Hindi pa ako.
Pagkatapos nga namin kumain, gusto sana namin mag-night swimming, kaso nga lang baka gabihin kami, kaya dumiretso na lang kami dito sa may Apayao Sports Complex, in short, Payanan. Maganda daw yung view ng mga boat nila dito kapag gabi, kaso nga lang rabii unay yan, idi immay kami. Pero ang nakakaagaw pansin nga naman talaga itong boat ng Ampayag Pudtulpo. Nagpintas na nga talaga sika. At syempre, hindi rin papakabog ang boat ng Luna Umuna a lakastan no bigat manenen ah. Nung pangaasi yo met atay, share yo man met detoy video kalakastan. Bye! I love you today, tomorrow, and yesterday. <laughs>